Prevail, and the rule of law will always be upheld. To the families of the missing sabungeros, isa ako sa inyo sa pagdarasal na mahanap ang inyong mga kaanak. Batid ko ang hirap ng araw-araw ninyong pagdurusa, sapagkat isa rin ako asawa, anak, kapatid at magulang. Natapos man ang hearing ng komiteng ito, ngunit makakaasa kayo sa patuloy kong suporta na mahanap ang inyong mga kamag-anak at pagpapanagot sa mga taong nasa likod nito. And again, I would like to, to ano ba bang more uh, powerful term than request? Uh, ano ba bang mas malakas ang dating sa inyo from request? <clears throat> Ako'y nakikiusap sa inyo, N P C I D G at saka N B I, na huwag na huwag ninyong lubayan ang kasong ito. Uh, the whole uh, Filipino nation is uh, counting on you. Nasa inyo. Umaasa kami, being a Filipino citizen of this republic, na sana diinan pa ninyo yung investigasyon na ginagawa ninyo. Alang-alang sa buhay nung uh, thirty-four na nawawala at saka yung pamilya nila na hanggang ngayon nagdudurusa pa, nagdudusa pa sa kanilang pagkawala. Huwag ninyong tatantanan. Tuloy lang ninyo. We have uh, uh, nasa atin ang momentum. Nakadalawa na kayo. May dalawa na kayo na i-file. And hopefully magiging tatlo yan out of eight. And sana lahat ng eight na cases na yun ay ma-resolve ninyo. Please continue. Can I get your uh, can I get your assurance, uh, your uh, ah, C I D G?
Yes, Your Honor. Uh, we would like to assure uh, this committee and the Filipino people that we will not stop investigating these cases until uh, we solve these uh, cases, sir.
Chief P N P,
Yes, Mister Chair, Your Honor, uh, we are committed in uh, investigating and finding the truth and uh, give justice to the family of the missing uh, person, sir.
D-, D O J.
Yes, Mister Chair. <clears throat> We, we commit, Mister Chair.
Thank you. Attorney Galicia from uh, N B I.
Will do, Your Honor.
The R D. Kayong dalawa dyan, R D ay yung si, si
Yes, Your Honor. We will.
Isa, si R D N C R ka, di ba? Ikaw yung N C R?
Yes, sir. Yes, Mister Chair, N C R.
Yeah. Oh, ikaw yung last time.
Uh, on behalf of the management of the N B I and the investigators, uh, it is our also commitment, like what the Chief P N P, General Carlos Sir, and the C I D Director have said, it is al-, also our commitment to find justice to the families and victims of the missing sabungero, sir. We will continue the investigation. Thank you very much, sir.
Maraming salamat. Thank you. And uh, <clears throat> sa inyong lahat, maraming salamat sa inyong uh, kooperasyon. Uh, justice must be served. Ganun lang talaga dapat mangyari. So, tuloy ninyo, huwag kayo matakot kung sino man nasa likuran nito. Kahit gaano sila kalaking tao, gaano sila kayaman, gaano sila ka daming pera, huwag tayong umatras. Ah, laban tayo. Patuloy niyo ang investigasyon.